So hi guys, ah uh, so ngayon guys ay ipupurga ko na yung mga tuta. So bali pang twenty days na nila ngayon. At maganda naman guys yung panahon, medyo uminit ng konti dahil wala na yung Bagyong Carina. So ngayon guys, hindi ko na pinabot ng three weeks at i-deworm ko na sila guys kasi maganda na naman yung panahon. At sa pag-deworm guys, tatlo lang yung kailangan natin. Kailangan meron tayong ito guys, syringe na one milliliter or one c c. So ito guys, at least para mas madali nating masukat yung gamot. Kasi sila guys, wala, hindi naman to abot ng mga tig isang kilo mahigit dahil maliliit sila. Kaya kailangan lang natin ng one milliliter na syringe. Tapos timbangan. So ito guys, meron akong timbangan. May nabili ako na ito parang digital. Kahit anong timbangan guys, pwede. Pas maganda rin to kasi uh, halos makikita natin kung ilang grams sila. Yan, timbangan. At higit sa lahat, ito. Mm. Ito guys, yung sa pampampurga natin. Nematicide. Pyrantel nematicide. So nabili to ko to, uh, nabili ko to guys ng one forty. So bali fifteen milliliters lang siya. So magagamit ko to sa guys ng dalawang purgahan. So yan guys, so lumalakad na rin yung isa. Nakatayo na siya. Dati yung sa likuran hindi pa niya masyadong matayo, parang ganyan siya. Oh. Yung iba ganyan halos. Yung dosage nito guys is one is to one. Bali isang kilo ng bawat timbang ng mga tuta or aso is one milliliter dito. So yun. So kaya nga, at ngayon guys, ating timbangin natin sila isa-isa para makuha natin yung sukat ng gamot para mapainom natin sa kanila. So yan guys, ating timbangin na natin sila isa-isa. So bali ito guys, oh, ang cute na nila. Mm, cute. Mm, cute guys, oh. Ito lang hindi. So yan guys, oh, ang ganda ng eyes niya, blue. Ay, blue eyes pala siya. So yung isang cream, ay, ay, <laughs> sorry. Halos, oh, same na sila ng eyes guys ito. Yung isang cream naman, oops. Wow, ang ganda ng mga eyes nila. Same lang sila guys, oh, ng eyes, halos bluish. Kasi guys, yung tatay nila is uh, blue line. Yung tatay nila. Yung mama is liver. Liver line. So yung mga brown guys ay halos yung mata nila same lang din doon sa oh, mga puti.
Puti.
Yan.
three on three. So yun guys, so yung mga mata nila, oh, blue eyes. Blue. Ang ganda talaga ng mga mata nila guys, blue. Ito lang hindi!
To.
<laughs> Ito lang hindi guys, oh.
To.
So ngayon guys, umpisa natin yung timbangin isa-isa. So bali dito pala. Oops. Ah, dito guys, lipat ako dito. Uh, hindi kasi kasya dito yung tuta. Try ko. Dito kasi guys, so hindi siya kasya. Kasya ba? Parang <laughs> sasayad kasi o natin. So ang gagawin ko, so kukuha na ako guys ng takip ng ice cream. Yan. Bali forty-three grams siya. So ito guys, uh, i-minus ko na lang doon sa timbang ng tuta. So kunwari ito guys, no, i-testing natin isa. Yan, nasa five hundred sixty-six or sixty-five. So i-minus natin sa forty-three. Bawasan natin sa guys ng forty-three para makuha natin yung timbang ng tuta. So ito yung male. So yan guys, no, uh, titimbangin ko isa-isa para uh, makuha natin yung dosage ng gamot. So bali pala dito guys sa pagtimbang natin, uh, bawat one hundred grams ng timbang, so equivalent siya guys ng one point one. So kung makikita nyo guys yung point, yan, point one, point two, point three, point four, point five, point six hanggang one. So bali kung ano yung may kilo dito, kunwari one hundred, so point one, or kung five hundred grams siya, so ang maibigay natin na gamot is point five na dosage. So kung abot siya ng isang kilo, one, dito tayo sa one. So lahat guys, kung points, uh, seven hundred, so sa point seven tayo. So ganun sa guys, kung may sobra na konti, uh, basehan na lang natin guys yung mga maliliit na guhit. So ngayon guys, no, dahil <clears throat> hindi kasya yung tuta, tulad na pinakita ko kanina, so ilagay ko na lang to, yung takip ng ice cream. Yan, forty-four or forty-three. So minsan guys nagbabago, pero konti lang naman yan guys eh. So unahin ko yung mga babae guys. Dalawa lang kasi yung babae. Babae sa brown at babae sa cream. So balik guys, ito yung babae sa cream. Ang ganda talaga ng mata niya guys, oh. So kikilo na natin siya. Tiring. So yan guys, six hundred thirty-two grams. At ito guys, paminusan pa natin to ng forty-three. So yan, ilista ko lang muna to na six hundred thirty-two. Mamaya ko na lang siya guys i-minus. So isunod natin yung female na dark brown.
Oops, dapat hindi siya nakalubibi. Yan, siya ay six hundred seven. So lahat guys, no, uh, maminusan ko siya ng forty-three. Mamaya ko na lang guys i-compute. So six hundred seven. So yung iba guys, mga lalaki na kasi yon. Ah, uh, kina baby. So itong sunod natin, itong lalaki na dark brown. So yung mata nila talaga guys, so is blue. <laughs> Wow, ups. five hundred sixty-eight. Saka yung female two. Oh, male two pala guys. Oh, hindi sumayad yung paa, bebe. Oops. Ayusin muna natin guys na hindi sumayad yung paa.
Hawakan ko lang yung upuan.
Oh, hawakan mo. five hundred eighty-two. five hundred eighty-two. So huwag mo siya isali doon siya ano no. Doon mo na yan. Cream na male guys, one. Top, oops, ang liit, ang liit. So five eh. <laughs> Huwag kang makul malikot. Ay, ang likot mo. <laughs> Chiling. Eh, dara, dara. Higa, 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 higa. Chijik. <laughs> Malikot na guys, ang malikot. five hundred eighty-one. So five hundred eighty-one yung una. Yung pangalawang lalaki. Oops. Ito siya. six hundred sixteen. Up. So six hundred sixteen. So yung six hundred sixteen yung pangalawang lalaki. So ngayon guys, ay uh, i-minus ko lang ito lahat ng forty-three, ah, forty-four, forty-four pala guys, oh. Para makuha na yung exact na timbang nila. So i-compute ko muna siya guys, no. So bali ito, uh, na-minus ko na siya guys ng forty-four. So ito na lahat yung timbang nila, pinaka-timbang nila. So dito na tayo magbabase kung ilang gamot na ibibigay natin. So katulad dito guys, no, ay sample ko yung five eighty-eight. Lagay ko muna. So yung five eighty-eight guys, so dito na tayo sa point five. Kung five hundred siya guys, point five. So may sobra siyang eighty-eight. So dito guys, kukuha lang tayo dito sa, kasi yung kalahati nito dito sa one, two, three, four, apat kasi ito guys, yung gitna dito sa dalawa is point five din yan. Kunwari kung five fifty siya, dito siya sa five point five at saka gitna. So bali eighty-eight siya guys, malapit na siya dito sa Magiging six hundred. So halos five and three fourth na natin siya ibibigay. point five at saka yung three fourth dito sa guhit. So yan guys, example ko yung gamot na kukunin ko. Dito sa gamot guys, meron pala siyang kasamang dropper. Kaso wala lang kasi siyang yung mga guhit-guhit. Mas maganda kasi guys itong syringe kasi siya, makikita nyo talaga yung mga guhit at matsansa yung dami ng uh, yung mga point na gamot na masukat natin. Mas accurate siya dito. So yun guys, so konti lang yung laman. Kasi maliit lang yung binili ko guys kasi dati yung binili kong malaki, halos mahal kasi yun guys eh. Maraming sobra, hindi nagamit, sayang lang. So sa five point eight eight, so yan guys oh. Halos konti na lang kulang para magiging point six. So yan ang ipapainom natin dito sa anong kulay yun? Yung babae na cream siya nun. So ito guys sa babae na cream. Oops. So bali dito guys sa gilid, pa konti-konti lang. Oops. <laughs> Matamis naman yan, di ba? Oops. Umikot.
Malikot yan talaga.
Oo. Ah, ah. So yan guys, so pakonti-konti lang yung diin dito sa syringe natin na parang dinidilaan lang nila para hindi sila mabulunan. Kasi minsan guys, pag nasobrahan, papunta kasi sa baga nila eh, yung gamot. Yan, paunti-unti lang. So dito guys, no, marami lang siya tingnan dahil one milliliter, one milliliter lang yung syringe. Kaya medyo kung titingnan siya, medyo marami. Pero mali, konti lang yan guys. Lalo na pag three milliliters yung ginagamit nyo na syringe, parang halos wala na. Ups. <laughs> So yan guys, no, ganyan lang magpainom ng, uh, magpurga ng mga tuta natin. So yung lahat guys, no, ipo, uh, painumin ko na lang sila kasi halos lahat ng proseso ganun lang din. Hindi ko na lang sila ipapakita. Ito guys, no, marami pa rin yung, marami pa yung natira natin na gamot. Ah, fifteen milliliters to, kaya pa to sa kahit dalawang deworm pa. May mga sticker pala to dito sa loob para in case na napabaksin nyo na sila. So mag-date na lang tayo guys, maglagay kayo ng date kung kailan nyo unang na-deworm para yan ito, ilagay itong sticker na to doon sa bit card natin o sa mga bit card nila. So lagyan natin sila ng date. So bali yung date ngayon guys is, anong date ngayon, Trish?
Hmm, twenty-seven.
So July twenty-seven.
So yan guys, twenty-four. So para at least guys no, maidikit na natin to doon sa mga vet card nila, doon sa unang vaccine. Kasi wala pa kasi silang vet card guys, kasi wala pa silang vaccine. Minsan kasi guys yung mga uh, doon kasi natin makukuha yung mga vet card doon sa clinic kung saan tayo magpapabaksin. Uh, ganyan lang magkadali mag-deworm ng mga tuta. So sana nakatulong ito sa inyo. Ang ganda talaga ng mata niya guys oh. <laughs> Halos sila lahat pare-pareho. Mm, nagpa-cute pa siya. So muli guys, maraming salamat and God bless.